Magandang gabi, mga kapuso. Ngayong gabi, isang malaking issue ang ating tatalakayin. Ito ay isang sakit ng lipunan na matagal nang gumagambala sa ating bayan. Ito ang korupsyon. Ano nga ba talaga ito? Sa pinakasimpleng paliwanag, ang korupsyon ay ang paggamit ng kapangyarihan sa gobyerno para sa sariling kapakanan imbes na para sa serbisyo publiko. Isipin ninyo na ang gobyerno ay parang isang malaking bahay at ang mga opisyal ay ang mga katiwala. Ang pera ng bayan, na galing sa ating mga buwis, dapat gamitin para sa pagpapatayo ng mga eskwelahan, ospital, kalsada. Ngunit sa korupsyon, ang perang ito ay ibinubulsa ng mga tiwaling opisyal. Ang korupsyon ay maraming mukha. Isa na rito ang tinatawag na bribery o panunuhol. Halimbawa, ang pag-aabot ng pera sa traffic enforcer para hindi ka tiketan. Isang uri din ang embezzlement o pagnanakaw ng pera mula sa pondo ng gobyerno. At nariyan din ang nepotism kung saan inilalagay sa posisyon ang mga kamag-anak kahit hindi sila kwalipikado. Isipin natin ang isang sitwasyon. May proyekto para magpatayo ng isang bagong tulay sa inyong barangay. Ang tulay na dapat ay tatagal ng 20 taon ay baka bumigay sa loob lang ng 5. Ito ang simpleng larawan ng korupsyon, isang pagnanakaw hindi lang ng pera, kundi pati na rin ng ating kaligtasan at kinabukasan. Sa kasaysayan ng Pilipinas, hindi na bago ang mga kwento ng korupsyon. Isa sa pinakatumatak sa alaala ng marami ay ang panahon ng martial law. Dito, bilyon-bilyong dolyar mula sa kaban ng bayan ang sinasabing nawala. Napunta sa pagbili ng mga mamahaling ari-arian, napunta sa alahas, napunta sa mga sikat na painting. Ang laki ng halagang ito ay halos hindi natin maisip. Kayang magpatayo ng libu-libong paaralan. Sa mas modernong panahon, pork barrel scam, sino ang makakalimot? Ang PDF na para sa proyekto ng mambabatas ay sinasabing napunta sa pekeng NGOs. Modus, paggawa ng ghost projects, pondo pero walang proyekto. Nariyan din ang kontrobersya sa PhilHealth, alegasyon ng overpricing sa kagamitan, at bayarin sa ospital na hindi naman naganap. Sa pandemya, lalong lumutang ang anomalya. Pera na dapat para sa bakuna, para sa ayuda ng mga nawala ng trabaho, napunta sa bulsa ng ilan. Ang bawat pisong kinurakot ay katumbas ng buhay na maaring nailigtas. Hindi lamang balita, totoong pangyayari na may totoong epekto. Ang pera ng bayan ay sagrado. Kapag ninakaw ito, ninakawan ang pangarap ng bansa. Maaring iniisip ng iba na ang korupsyon ay problema lang ng mga nasa gobyerno at wala itong direktang epekto sa kanila. Pero iyan po ay isang malaking pagkakamali. Ang korupsyon ay parang isang anay na unti-unting sumisira sa pundasyon ng ating mga tahanan at komunidad. Halimbawa, sa edukasyon, ang perang dapat sana ay para sa pagpapatayo ng mga bagong silid-aralan, pagbili ng mga libro, pagpapasweldo ng mga guro ay nawawala.
Ang resulta, nagsisiksikan ang mga bata sa isang classroom kulang sa libro at napipilitang magtiis sa mga sira-sirang upuan. Sa sektor naman ng kalusugan, mas ramdam ang hagupit ng korupsyon. Kapag pumunta ka sa isang pampublikong ospital, ano ang madalas mong makita? Mahabang pila, kulang na gamot, kakulangan ng mga kama para sa mga pasyente. Apektado rin ng korupsyon ang ating mga kalsada at infrastruktura. Napansin niyo ba ang mga kalsadang laging binabakbak at inaayos? O mga kalsadang bagong gawa pa lang ay may butas na agad? Madalas, ito ay resulta ng mga proyektong minadali at tinipid dahil sa korupsyon. Ang masamang epekto nito ay hindi lang abala sa trapiko, ito ay panganib sa ating buhay. Pati ang paghahanap ng trabaho ay apektado. Ang mga dayuhang negosyante ay nag-atubiling mamuhunan. Bakit? Ang korupsyon ay hindi lang pagnanakaw ng pera, ito ay pagnanakaw ng oportunidad, kalusugan, edukasyon, at ng isang magandang kinabukasan para sa ating lahat. May hangganan ang lahat, pati na ang pasensya ng taumbayan. Sa kasaysayan, paulit-ulit nating nakikita kapag napuno na ang mamamayan sa talamak na korupsyon at pang-abuso. Hindi ito nangyayari sa isang iglap. Ito ay isang proseso nagsisimula sa maliliit na bulungan ng pagkadismaya. Sa mga umpukan sa kanto, sa mga palengke, sa loob ng mga jeep, naririnig ang mga hinaing. "Grabe na ang hirap ng buhay," sabi ng isa. "Puro pangako, wala namang nangyayari," sagot ng isa pa. Ang mga hinaing ay nagiging kolektibong galit. Ang maliliit na bulungan ay nagiging hayagang diskusyon. Sa tulong ng social media at ng malayang pamamahayag, kumakalat ang impormasyon tungkol sa mga anomalya. Dito nagsisimulang mag-organisa ang mga tao. Ang mga estudyante, manggagawa, propesyonal, mga sektor ng simbahan ay nagsisimulang magpulong. EDSA People Power 1986. Isang perpektong halimbawa, milyon-milyong Pilipino nagtipon sa EDSA, hindi para sa karahasan kundi para sa mapayapang pagkakaisa. Hawak kamay, nagdasal, hinarap ang mga tangke. Kung bingi ang gobyerno at nagpapatuloy sa maling gawain, tumitindi ang pressure. Suporta mula sa iba't ibang sektor kabilang ang militar at pulisya maaring bumaliktad. Internasyonal na komunidad nagsisimulang manawagan. Ang gobyernong nawala ng tiwala ay parang gusaling inaanay, maari nang bumagsak. Huling yugto, kapangyarihan na ibabalik sa taumbayan. Paano natin malalaman kung malapit nang magwakas ang isang tiwaling pamahalaan? May mga senyales na maaari nating bantayan. Una, ang lantarang pagwawalang bahala ng gobyerno sa opinyon ng publiko, kapag ang mga leader ay hindi na nakikinig sa hinaing ng mga tao. Ang pag-atak sa malayang pamamahayag o press ay isa ring malaking red flag. Pangalawa, ang pagkakawatak-watak sa loob mismo ng gobyerno. Kapag ang mga dating magkakaalyado ay nagsisimula ng magturuan at magsisihan, ang mga opisyal na may konsensya ay maaring magsimulang kumalas at ilantad ang mga katiwalian.
Kasabay nito, ang suporta mula sa mahahalagang institusyon tulad ng militar at kapulisan ay nagsisimulang mag-alinlangan. Pangatlo at pinakamahalaga ay ang hindi matinag na pagkakaisa ng mamamayan. Kapag ang takot ay napalitan na ng tapang, at ang mga tao ay handa ng manindigan para sa kanilang mga karapatan, doon nagsisimula ang tunay na pagbabago. Ang mga malawakang protesta na hindi humihinto, ang kapangyarihang nagmumula sa nagkakaisang taumbayan ay hindi kayang talunin ng anumang armas o pananakot. Ito ang senyales na ang katapusan ng kadiliman ay malapit na. Ngunit ano ang naghihintay sa atin pagkatapos ng korupsyon? Ang pag-asa para sa isang mas magandang bukas. Isipin ninyo ang isang Pilipinas kung saan ang bawat piso ng buwis ay napupunta sa tamang serbisyo. Mga pampublikong ospital na may sapat na gamit at gamot, mga paaralang may dekalidad na pasilidad, mga kalsada at tulay na ligtas at matibay. Isang gobyernong tapat na ang tanging layunin ay pagsilbihan ang mga mamamayan. Ito ay hindi isang panaginip. Ito ay isang kinabukasang posible kung tayo ay magkakaisa at maninindigan. Ang pagwawakas sa korupsyon ay hindi lamang katapusan ng isang masamang pamamahala. Ito ang simula ng isang bagong